Ibinahagi ng Miss Multinational Philippines 2021 na si Dr. Shaila Rebortera ang magandang balita sa Instagram ngayong araw, July 17, 2024, na nagpost ng mga larawan niya at ng kanyang non-showbiz boyfriend na si Luigi Agtoto na nakunan sa espesyal na sandali. Ang caption ni Shaila, na sinamahan ng white heart at diamond ring emojis, "I found the one my heart loves." Nangyari ang proposal sa Shibuya Sky, isang pasilidad ng obserbatoryo at isang sikat na destinasyon ng turista na may nakamamanghang tanawin ng Tokyo. Makikita sa isa sa mga larawan si Luigi na nakaluhod sa isang tuhod habang nagpo-propose kay Shaila. Sa isa pang larawan, makikita ang magkasintahang nagbabahagi ng mahigpit na yakap, kung saan tanaw ang lungsod bilang kanilang backdrop. Naging headline sa showbiz si Shaila noong Agosto noong nakaraang taon nang ibunyag niya na sila ng aktor na si Rob Gomez ay may anak na si Amelia. Ang kanyang revelasyon, na inilabas niya sa Facebook at Instagram, ay tila tugon sa panayam ni Rob sa Fast Talk with Boy Abunda noong August 3, 2023, kung saan sinabi ng Kapuso actor na single siya. Noong Mayo ng taong ito nang mag-open up si Shaila tungkol sa bago niyang pag-ibig. Sa ilang Instagram post, nagpost ang beauty queen ng larawan ng isang bouquet na may caption na, "What a weekend at Luigendary." Batay sa kanyang Instagram bio, si Luigi ang Chief Executive Officer ng Cebu-based jeweler Gold Crafts.